Hello guys, nag-open box po ngayon ako ng aking parcel. Siya po ay in-order ko sa TikTok at ang kanyang selfie stick. Yan. Tignan natin kung legit ba talaga at maganda ba kung ang aking in-order. Yan, in-unbox ko na po ang aking in-order na selfie stick. Ayan po. Ititesting natin kung siya ay legit pang maganda. Pwede siyang pang, pang live, pang vlog. Ayan na po. Ayan. Meron siyang kasamang ilaw. Ayan, bubuksan ko yung ilaw. Yan. Legit. Nag-working ang ilaw. Ayan, dalawang klase siya. Pwede mo siyang lakas-lakasan. Ayan, mas malakas. Tapos yung off. Ayan. Eh, malakas yan. Tapos mahina. Tapos off. Yan. Tapos meron siyang rechargeable. Yan. Para dun sa ilaw. Kung nalobat, pwede mo siyang i-charge. Yan, may cable siya para doon sa charging. Ang kailangan mo na lang ay yung ulo ng cellphone para ma-charge mo yung ilaw kung saan nalobat. Yan, hindi natin inspection kung may damage ba siya o wala. Yan, itataas ko siya. Yan, kaso lang medyo mababa siya. Hindi ko siya expected na mataas, ay na mas malaki. Ang, ang akala ko mas mataas siya. Pero hindi siya ganun kataas. Pero okay na din. Yan, ito yung pinakapaa. Tapos i para hindi siya mabuwal. Yan. Itataas mo natin siya ulit. Hanggang dyan lang yung taas niya. Yan. Oh. Ipapakita ko sa inyo. Yan. Hanggang, hanggang dyan na siya sa ilaw. Testing ilaw. Ang kanyang stand, tatlo yung kanyang pinakapaa. Tapos, ilaw. Yan po ang ating selfie stick. Highly recommended ko po. Maganda. Sulit ang inyong parcel.
Nice.
Iyan. Ito nga pala yung ano, yung pag nalobat na yung ilaw nyo. Ayan. Meron tayong charger. Pero yung, yung charger, ah, wala siyang ulo. Ikaw na lang maghanap ng ulo. Kung anong klaseng ulo ba. Kung anong klaseng ulo, kung meron ka, ilagay mo na lang. Ayan. Okay siya lahat working. Ilaw ulit. Ayan. Tingnan natin yung ilaw. At tapos, yung kanyang wireless. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Pag inon mo siya, magbi-blink. Ayan, naka-sabihin naka-on na yan. Pag in-off mo siya, magbi-blink ulit, pero mamamatay. Ibig sabihin niya, naka-off na yan. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye.